So, paano ko yumaman dito? Share ko na sa inyo kung paano ko yumaman. So, ngayon, wala akong pera. So, nag-start ako, wala talaga akong pera. Wala ako kahit ni kusing sa bangko. Wala ako kahit na ano. So, ang pera ko lang sa aking pitaka is twenty dollars lang. So, walang-wala ako guys, no. Kaya nang ginawa ko, pumunta ako dito sa mga high class na mga subdivision dito. Tapos, nakakita ako ng magandang bahay. Apat na palapag siya, tapos merong maluwang na, ah, garden. Ngayon, kinatok ko yung may-ari ng bahay, kinausap ko. Sabi ko sa kanya, ah, pwede, gusto mong magnegosyo tayo? Tapos sabi niya, uy, maganda yan. So, so pumayag siya. So ngayon, sinabi ko sa kanya kung ano yung mga plano ko, kung ano yung gagawin ko dun sa bahay nila. Ang renta ng bahay na napag-usapan namin ay, ah, five thousand dollars. Ngayon, five thousand dollars ang renta ng bahay, kasama na yung mga lahat-lahat, golf course, ay, yung garden, yan. So, five thousand dollars per month. Tapos, so, pumayag na siya, narerentahan ko. Ngayon, pinagawa ko yun. Ah, gumawa ko ng golf course dun sa labas dahil medyo maluwang nga, maluwang nga ang kanyang, kanyang garden. So, pinagawa ko yun ng golf course. Tapos, yung basement, ginawa namin siyang parking lot. Tapos, pag akyat mo sa first floor, so, pag akyat mo ng first floor, yun ay hawker center. Tapos, pag ano mo sa second floor, yun ay gym. Tapos, pagpunta mo sa third floor, yun naman ay ang bowling center. Tapos, pagpunta mo sa fourth floor, yun naman ay bilyaran. Tapos, doon sa rooftop, nagpagawa kami ng jacuzzi, ng swimming pool. So, may entrance din yun guys. May entrance din ang pagpunta doon sa rooftop. So, kaya ngayon, yung bahay na nirentahan ko ng five thousand, eh, pinarentahan ko din. So, kumikita din yon mula sa hawker center, mula sa parking lot, sa gym, sa, yan guys, sa gym, sa bilyaran, sa swimming pool, sa bowling center. So, lahat yan ay nirentahan. So, yun na nga guys. Yung five thousand na renta, nakukuha ko lang yun ng one day. Kita ng one day. So, ganun ako yumaman guys. Ngayon, so, ayan na. Ito na yung problema ngayon. <sighs> Nagising ako. Bigla akong nagising. Naisip ko, paano ko nagawa yun? Eh, wala akong pera, di ba? So hanggang ngayon, di ko pa rin alam. Kaya nagising na lang ako, guys. Nagising na lang ako. Iniisip ko kung paano ko yun nagawa. Eh, wala nga akong pera. So hanggang ngayon, guys, yun pa rin ang iniisip ko. Paano ako yumaman? At paano ko yayaman? So yun lang, guys. Gusto ko lang i-share.